Hello, what's up guys? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. So, bale, parang update video lang to. Mag-upload lang tayo ng, ng video natin dito sa ating uh, YouTube channel para meron po pa rin tayong nai-upload kasi wala pa tayong naiisip na magandang content. So, sa araw na to, uh, nakikita nyo guys, naglilinis tayo ng isa sa kulungan natin ng mga manok natin. Madumi na siya kaya kailangan linisan na natin para maiwasan natin yung magkasakit yung mga manok natin kasi uh, pamamahayan to ng ano ng mga bakterya at saka langaw, dadami yung langaw, nakakahiya sa uh, mga kapitbahay. So kailangan linisan na natin. At syempre yung pagtatanggalan natin tong mga tae ng manok na mayroong uh, ipa or yung balat ng palay. Huwag natin tong itapon kasi maganda to na ilagay sa mga halaman natin, lalo na sa mga may garden sa backyard. So maganda to sa mga gulay, lagay natin sa sa mga tanim natin bilang fertilizer. So eto, may pagbibigyan tayo nito. Uh, hiningi na to sa atin kaya doon natin ibibigay. Yan. So linis-linis lang kasi wala tayong maisip na magandang content ngayon. Ayan.
Ayan, meron na tayong bagong rice hull dito. So, lalagyan na natin. Hindi ko na tinanggal lahat dito sa banda na to kasi malinis pa naman yung pangilalim. So, lalagyan na lang natin ulit para makapal yung ano, yung magiging beddings nila. So, and thank you so much po sa inyong panonood. Sana uh, huwag kayong magsawa sa pagsuporta. Panoorin na lang po to kung uh, hindi kayo busy. Kahit na simple lang yung nilagay nating video ngayon sa araw na to. Thank you so much po. At ingat po tayong lahat. God bless po. Happy farming po sa lahat-lahat ng mga nag-aalaga ng mga uh, hayop or animals na or poultry o kaya yung mga piggeries. Happy farming po. Thank you so much. At God bless po sa ating lahat. Ayan. So malinis na yung kulungan nila. Mga Rhode Island Red na rooster to. Uh, three months old. Ayan. Thank you.